Hindi agad lumalabas ang sintomas pagkatapos ma-expose sa taong may MPOX. Kailangan pang maghintay ng 1 hanggang 20 araw bago ito'y makita sa katawan. Dito lalabas ang maraming pantal na parang bulutong tubig. Kinatatakutang virus na monkeypox pumasok na sa bansa. Ang mga sintomas, mga naglalakihang bulutong sa buong katawan, mataas na lagnat, panghihina at marami pang iba. Ano nga ba ang sakit na ito na ikinamatay ng marami na sa iba't ibang panig ng mundo? Naaalarma na ng husto ang WHO at idineklara ng International Public Health Emergency ang bagong strain na ito ng virus. Mauuwi na naman ba tayo sa panibagong pandemya? O kaya ba itong maiwasan ng sinuman? Narito ang special report ng Rated Korina sa sinasabing banta ng MPOX. Mga naglalakihang bulutong sa buong katawan. Labis na panghihina, lagnat at masakit na kasukasuan. Kung hindi maaagapan, pwedeng maging sanhi ng kamatayan. Ito ang bagong sakit na kumakalat ngayon sa buong mundo. Kumikitil daw ng maraming buhay. Kinatatakutan maging bagong pandemya? Ang tawag dito ay monkeypox o MPOX.
Mas malala siya compared sa chickenpox.
Parang mas alarming din po.
Monkeypox. Hindi ko alam kung saan galing siya sakit eh.
Bagong sakit daw siya na ano, parang kulugo na yun, parang ano, parang butlig-butlig na ano.
Isang virus na natuklasan noong 1958 sa isang laboratorio ng mga unggoy sa Africa. 1970 nang maitala ang unang kaso ng MPOX sa bansang Democratic Republic of Congo.
Nandun lang siya sa Africa for the longest time. Sporadically, every now and then, nagkakaroon ng ibang mga kaso sa Western countries kapag may history ng travel galing sa Africa o kaya yung mga ini-import na animals. No?
Batay sa mga pananaliksik ng mga eksperto, pinaniniwalaan na nanggaling sa hayop at hindi lamang sa unggoy ang virus na ito. Maaaring kumalat at makahawa kung may direktang interaksyon sa balat ng may MPOX. At paghawak sa mga gamit ng nagkaroon at kahit gumaling na mula dito.
Pwede siyang malipat mula sa hayop sa papunta sa mga tao at ang mga tao ay pwede ring mahawa human to human. And then pwede rin makuha ang MPOX sa mga gamit ng isang tao na nagkaroon ng MPOX. Kunwari, nanghiram ka ng t-shirt sa tao may MPOX, pwede ka rin magkaroon ng MPOX.
Nagka-outbreak na ng virus na ito sa Europa noong 2022. Ang pinangangambahang sakit nakapasok na rin sa Pilipinas. Ang taong nagkasakit at nanghawa galing sa labas ng bansa.
Ito rin yung time na dahan-dahan nawala yung restrictions for COVID. So yung mga tao sa Western countries, natuwa sila, nagparty, tapos sa mga party, walang t-shirt, ganyan. At the same time, dahil sabik sa human interaction, meron ding sexual activity. No? So through skin to skin. So bago malimutan, yung MPOX ay natatransmit mula sa hayop to humans and humans to humans through close contact. No? Pwedeng through skin to skin, balat sa balat, yan ang primary mode of transmission. Pero meron ding konting respiratory droplet. So kung nakapag-usap ka na face-to-face sa isang taong may MPOX, pwede rin yun matransmit.
Matapos ang 2 taon, 2024, muling nag-ingay ang mga balita tungkol sa MPOX.
The situation constitutes a public health emergency of international concern. In addition to other outbreaks of other clades of MPOX in other parts of Africa, it's clear that a coordinated international response is essential to stop these outbreaks and save lives.
Nito lamang Agosto, nag-anunsyo ang World Health Organization sa mga bagong outbreak nito sa Africa. Matapos ang 2 araw, naitala ulit sa bansa ang kaso ng MPOX ngayong taon. Ang pasyente, walang travel history.
Ang important dun sa case na yon, yung pasyente na yon wala siyang history ng pag-travel sa labas ng ibang bansa at hindi niya alam yung nakasalamuha niya kung meron ding history ng pag-travel sa bansa. So, siya si patient 10 at sinasabi na siya yung parang first local transmission.
Sa kabuuan, simula noong 2022, nasa 23 Pilipino ang nagkaroon na ng MPOX. Pero lahat sila gumaling na. Ayon sa pag-aaral, nasa 0.1 hanggang 10 ang porsyento ng tsansang umabot sa kamatayan ang tao na nahawaan ng MPOX. Ito'y nakadepende sa pasilidad kung saan dadalhin ang pasyente. Kung hindi maaagapan ay pwedeng maging kritikal ang kondisyon ng taong nagkasakit.
Although global health emergency alert, Ang dineclare ng WHO, hindi pa yan kasing delikado ng COVID. But it doesn't mean na hindi tayo magpe-prepare, di ba?
Hindi agad lumalabas ang sintomas pagkatapos ma-expose sa taong may MPOX. Kailangan pang maghintay ng 1 hanggang 20 araw bago ito'y makita sa katawan. Dito lalabas ang maraming pantal na parang bulutong tubig kapag lumala. Magkakaroon din ng lagnat at pamamaga ng lalamunan. Makakaranas ng matinding sakit sa ulo at katawan at makakaramdam ng panghihina.
Very kind of specific for MPOX ay magkaroon ka ng mga kulani, no, sa leeg, sa kilikili at saka sa singit. Pagkatapos nun, 1 to 4 days mula ka lagnatin, magkakaroon ka ng rash. No? Pwede mag-start na flat muna.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested. Skin Pro. Naghanap kami ng mga taong nakarecover na mula sa MPOX. Kinailangan naming itago ang kanyang tunay na pagkatao bilang proteksyon sa kanyang privacy. Ang aming nakakwentuhan ay tinago namin sa pangalang Zian. Ayon sa kanya, nagkaroon siya ng virus noong nakaraang taon nang siya'y nagpunta sa bansang Thailand. Aminadong naging aktibo siya sa pagtatalik doon at gabi-gabing nililibot ang mga sauna.
Bago yung flight ko pauwi sa Pilipinas last year, masama lang yung pakiramdam ko. Hindi ko siya pinapansin kasi feeling ko sinat lang siya. Alam ko kasi naulanan ako eh. Tapos, nung day ng flight ko, nagkaroon ako ng malaking pimple sa pisngi, pero hindi ko naman napansin.
Matapos ang 2 araw, nagsimulang lagnatin at trangkasuhin si Zian. Ang inaakala niyang tagyawat lumaki ng lumaki hanggang sa nagkaroon pa ng nana.
Nadagdagan ng nadagdagan ng patsi-patsi ko sa mukha. Mahigit 1 week hindi ako nakapasok dahil sa sama ng pakiramdam ko. Sobrang hinang-hina ako.
Medyo kinabahan na si Zian dahil hindi pangkaraniwang sakit at mga kulani ang lumalabas sa kanyang katawan. Agad nagpakonsulta siya sa doktor. Si Zian nagpositibo sa MPOX.
Pina-blood chem ako, tapos lumabas, mataas yung white blood cells ko. After ng test, niresetahan ako ng antiviral medications.
Matapos ang 3 linggo, naging mabuti naman ang kanyang pakiramdam. Nawala na rin siya ng mga kulani sa kanyang katawan. Ang naiwan sa kanya, mga peklat sa muka.
Kung hindi pa ako magpapa-second opinion, hindi ko malalaman na MPOX yun. Buti na lang gumaling ako, pero sobrang hirap ng feeling ko. Sobrang tagal ng lagnat ko, tapos may naiwan pang patsi sa mukha ko.
Isang indikasyon daw na nakarecover na sa MPOX kapag naglangib na ang mga pantal sa katawan.
Na yan ay tatagal, pwede anywhere from 2 to 4 weeks, average 3 weeks, no? Pag naglangib na yung rash, yung mga parang bulutong tubig ng MPOX, at nahulog yung mga langib, revealing new skin underneath, tsaka pa lang natin masabi na magaling na yung tao.
Paalala ng Department of Health na huwag magpakalat ng fake news na ang MPOX ang susunod na pandemya sa buong mundo.
Yung COVID-19 kasi, meron siyang airborne transmission talaga, malawakan. So for example, nasa isang kwarto ka, nasa sarado, tapos may isang tao na may COVID na umubo, maaring yung buong kwarto mapuno ng COVID-19 particles. Hindi ganun yung MPOX. Kailangan magkalapit kayo bago ka mahawa at at the same time, ang primary mode of transmission niya ay skin to skin.
Nilinaw rin ng DOH na hindi sexually transmitted infection ang MPOX. Nagkakataon lang na kapag nga naman nakikipagtalik ay mayroong skin-to-skin contact.
Yung mga recorded na cases, meron silang history ng pakikipagtalik, skin to skin yun eh. Hindi siya sexually transmitted infection, pero dahil skin to skin contact na intimate, matagalan, doon. So, isa sa mga advice na pwede nating ibigay ay iwasan muna yung anonymous, no? Lalo na yung hindi mo kakilala na tao and multiple sexual partners.
Hindi mabilis ang pagkalat ng MPOX sa Pilipinas, kaya pinapayuhan na ang publiko na mag-ingat sa mga pinupuntahang lugar. Wala pa sa bansa ang gamot at vaccine laban sa MPOX. Pero kapag nakaramdam ng sintomas, agad kumonsulta sa doktor.
Dahil itong MPOX vaccine ay hindi widely produced, hindi siya yung parang katulad ng mga bakuna natin para sa trangkaso na sobrang dami, kino-concentrate lahat ngayon ng WHO, ng global community sa Africa para mabigyan sila para hindi kumalat ng kumalat yung MPOX sa kanila. Kasi pag hindi makontrol yung MPOX sa kanila, mas mataas ang chance na kakalat sa ibang bansa. So as of now, may bakuna but not available in the Philippines.
Ang panawagan ng DOH para makaiwas sa MPOX, una, huwag matakot na magpatingin sa eksperto. Kung nahihiyang magpakonsulta, protektado nila ang inyong pagkakakilanlan. Pangalawa, umiwas sa skin-to-skin contact. Kung kayang iwasan ng matataong lugar, huwag nang makihalubilo sa mga tao. At pangatlo, maging malinis sa katawan, mag-sanitize at maghugas parati ng kamay at mga braso.
Kawan ba ang mga bansa pag meron yan? Hindi naman dapat kung ang mga kaso ay paisa-isa lang at kontrolado. Kasi yung MPOX, hindi kagaya ng COVID na bigla lang lumabas.
Tumutok sa mga proper sources of information, ano, sa Department of Health website, sa Facebook nila, at saka sa mga reputable na news outlets.
Sa pagiging maingat at responsable sa sarili at sa kapwa, ang pinakamabisang paraan pa rin para makaiwas sa kahit anong karamdaman. Huwag ding ipagsawalang bahala kung nakakaramdam ng mga sintomas dahil kayang labanan ng sakit kung ito ay maaagapan. This is the 50-gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.